Ang puso ko'y nagdurugo na para bang naninikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita akong magkasama kayo. Oh, oh, oh.
Uy! Kanina ka pa pala dyan. Tawag ako ng tawag sa'yo ah. Anong ginagawa mo dyan?
Ha? Ano?
Ang ginagawa mo dyan? Hindi na pa kita tinatawag.
Hindi, ano ko TikTok eh. Totoo.
Kaya pala hindi mo ako marinig eh.
<laughs> Ano kasi ako eh. Ang sarap ng tunog na to oh.
Malakas ba yan?
Lakas ng tunog na ito. Tingnan mo, gusto mo subukan to?
Hindi na.
Tingnan mo, ang ganda oh.
Halata naman eh. Di mo ako naririnig eh.
Ang ganda na ito oh. Tingnan mo yung binigay sa akin ng ano. Ay, yung binili ko sa Banier. Ayun oh. Ang mura lang na ito. Tapos tignan mo naman yung ano nyo, sa box nyo. Yung box pa lang niya, tignan mo. Para siyang yung mansanas, yung mga nabibili yung mansanas na libo-libo yung presyo.
Mm. Hmm.
Tignan mo yung box, sa box pa lang oh. Tapos ang lakas ng bass nito. Yung mga pinapatugtog mo ng music, mga ano, talagang rinig na rinig mo. Pwede ko ba parinig yan? Hindi pwede, no?
Hindi ata eh.
Ay, kaya patingnan nyo na lang. Napakaganda niyan, tignan nyo.
Mukhang mamahalin, no?
Astig, oh. Mahalin talaga. Tignan mo, box pa lang, oh. Alam mo ba kung magkano to?
Kano?
200 plus lang to.
200 lang?
Oo, tapos ang tagal gamitin nito. Umabot ng 8 oras to kahit dire-diretso nyo gamitin to.
Mm.
Tagal nga nito. Ayun, oh.
Wow.
Ano pa hinihintay nyo? Mag-check out na kayo nito. Istorbo ka naman, nagtitiktok ako dito eh.